Ayan, good morning mga kaGiGiL. Ayan, meron ako nakababad na chicken dito, ano. Medyo mararami-rami to. Tsaka meron siyang, binabaran ko rin siya ng ano, yung gizzard, yung, ang tawag sa Tagalog, balon-balunan. Ayan. Mag-aadobo tayo with balon-balunan. Start na po tayo. Ayan, lagyan na po natin chicken natin. Ay, ang bango. Na-marinate ko po ito ng overnight, ano, kaya lasang-lasa yan. Lasang-lasa ang ating adobong chicken. Oh, ang dami. Tapos yung mga gizzard, yung balon-balunan. Yan. Simmer lang muna natin siya, no? Ayan. Pabayaan muna natin mag-release ng liquid ang ating chicken, ano? Sige, tuloy lang. Lagay na po natin yung pinagbabaran niya, no? Ayan. Simmer-simmer lang. Ayan. Medyo na, natuyuan na siya, no? Magmamantika. Magmamantika na yan. Pero lalagyan pa rin natin ng tubig, mainit, para magtuloy-tuloy yung paglalambot niya. Lalo na yung but, um, gizzard. Meron pala akong chicken stock, ano? Yan ang ilalagay natin. Ayan. Pakuluan uli natin. Siguro mga twenty minutes. Maglagay po tayo ng liver spread. Ayan. Kasi walang, wala tayong atay ng manok, so pwede tayong maglagay ng liver spread. Yan. Para masarap. Malinamnam. Yan. Oh, ang ganda, oh. Luto na ang ating adobong chicken with gizzard or yung balon-balunan. Ako, Diyos ko, napakasarap. Sandali nga, tikman ko. Ayan. Oh my God. Ang sarap. Kain na tayo mga kaGiGiL. Taubang kaldero ng kanin. At ayan na nga po ang ating chicken adobo with gizzard. Ay, Diyos ko, ang sarap mga kaGiGiL. Kain na tayo.